May bulig pa.
Oh, idol. Alanganin lang pala laki. So, good morning mga idol. Ayan, mangiigat ako ngayon. Gamit ko yung aking body cam. Wala tayong kasama ngayon, kaya mangiigat muna ako. Ayan, ayos na yung aking gamit. So ayan mga idol, update ko kayo pagka nandun ako sa pangunguryentihan ng igat. So ayan po mga idol, nandito na ako sa aking pangunguryentihan ng igat. Yan, mga pila-pilapil po yan. Kukuryente na, titignan ko kung mayroong igat yan mga idol. Ayan mga idol, tutusok ako ngayon. Yan ang kukuryentihin ko ngayon. Yan. Dali kaya rin. Tayong kuhol. Mga idol, nadali ng isa. Pero maliliit. Isa pang igat, maraming kuhol. Yan, idol, nadali laki. Alanganin lang pala laki. Nasa loob ng lungga. Pwede na. Pasarap na lang sila loob. Nasa loob ng lungga. Ay lumbas. Palalabasin ko yan. <clears throat> Ay, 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 tayong kuhol. Oh, idol. Igat. Malaki-laki to mga dudes. Pwede na. Tusok ulit. Ito lang mahirap pagka mangiigat eh. Puro kuhol yung loob ng lungga. Kaya pag hindi mo kabisado, pupuro tama ng kuhol yung kamay. Isa. Kaya kung nakakita nyo, gumagalaw. Wala na.
Kapain na natin yan. Yan. Mga idol, nadali pala, maliit. Pwede na. Tusok ulit. Sana akong kuko. Hirap ang huli ng igat mga idol. Pabor yan sa mga magsasaka. Yan. Okay. Tusok ulit. Nadali sana. Kaya maghuhukay na naman ako mga idol. Yeah, kita nyo yan, putik. Huhukayin ko ngayon yan. Kung nasaan yun. Putik na yan. Ayun o. Ayan, mga idol, kita na. Diba? Gaganda ng size mga idol. Mga good size. Dumalaga. Dali kaya. May agos-agos pa. Dito pa sana sa loob. Yan. Yan idol ah. Ah, dinadali. <laughs> Pwede na. Bulabok lang. Matanong ay bulabok. Kaya maliit. Ay, mga ganyan, pwede na yan mga idol. Ayan mga idol, pauwi na ako. Galing sa pang-igat. Panalo ko sa igat ngayon mga lod. Kaya lang, iba, hindi ko nabibidyo kasi namamatay yung cellphone ko. Nag-iinit. Nag-overheat. Kaya pinahuli ko igat mga idol. Oh.
May bulig pa.
Cellphone ko mga idol. Ano na yun, yung nahuli kong bulig kagabi. Oh. Ang daming igat ito mga lods. Ay! Tapos mga timba.
Yan, mga idol. Ito lang nahuli kong igat ngayon. Simula ako ng alas 8. Pauwi ako alas 11 na. Paalam mga idol. Sa magandang magandang tanghali po. Pagpalang araw po sa ating lahat, mga lods. Paalam po.